4Ps, pinatatanggal na? Sangayon ka ba dito? Ang 4Ps o ang Pantawid Pamilya Pilipino Program ay isang programa ng DSWD o Department of Social Welfare and Development para sa mahihirap nating mga kababayan. Layunin nito na mapabuti ang kalusugan ng mga kapos na miyembro at ibinibigay ito sa pamamagitan ng conditional cash transfer buwan-buwan. Ito din ay matatapos sa loob ng 7 taon at ang mga miyembro na nakapagpatapos ng pag-aaral sa kanilang mga anak ay automatikong graduate na rin ng 4Ps. Nais buwagin ni Senator Erwin Tulfo ang buwanang pensyon na ito at sa halip ay palitan na lamang ito ng isang bagsakang ayuda. Ayon pa sa kanya, hindi rin daw patas ang mga low-wage earners katulad ng sa mga security guards, mga janitors o kaya ay isang kasambahay na hindi kasali sa 4Ps dahil hindi sila qualified.
Yung pang isang taon nila matatanggap, ibigay mo na ng lumpsum at bahala ka na dyan. Pero bago mong bigyan sila ng budget, kailangan alam nila, sabihin nila kung anong gagawin nila sa pera na yon at may training po sila.
Ito ay magsisilbing pampuhunan para sa mga 4Ps at bahala na sila kung anong negosyo ang gusto nilang pasukin. Ibig sabihin, pwede silang magtayo ng tindahan, sari-sari store, gulayan o kaya prutasan o bigasan. Pwede rin computer shop o computer repair shop, plus yung mga in-demand ngayon na cellphone repair o cellphone accessories. Mabenta yan ngayon. Kahit ano ay pupwede basta dadaan lang sila sa training kung paano simulan ang negosyo. Ang maganda rito, pwede mag-training at libre po ang lahat ng 4Ps. Ha? Take note ha, libre lahat ng 4Ps members na magte-training sa TESDA o Technical Education and Skills and Development Authority. May video na rin po tayo niya kung paano mag-enroll sa TESDA at paano pumili ng course. Ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Iba naman ang pananaw ni Gemma Gabuya, ang Program Director ng DSWD na may hawak sa 4Ps.
Mahirap po yung one time kasi hindi mo maa-assure na talagang tuloy-tuloy yung pag-aaral ng mga bata. Pero at least ngayon, susundan mo eh. Susundan mo at madidevelop yung behavior. Yun naman ang purpose ng 4Ps eh. Yung behavior change. Na talaga yung mga magulang kahit mahirap, di ba? Mabigyan lang ng pagkakataon na makapag-aral ang mga anak. Talagang magsusumikap.
Ang ayuda na natatanggap ng mga miyembro ay may katumbas na kondisyon katulad ng pag-attend ng Family Development Sessions para mapaunlad ang kabuhayan.
Nang dahil daw sa 4Ps, nasa 3 milyong Pilipino na ang naiahon sa kahirapan. Hindi lang kasi ito sa pagbibigay ng pera, kabilang din kasi ang mga kondisyon nito na matiyak ng mga magulang na nag-aaral ang kanilang mga anak habang nasa ilalim ng programa. Sa aking opinion, ito opinion ko lang siguro mas maganda na gawing optional o ibig sabihin kung sino ang may gusto ng buwanan ay pupwede at pwede rin kumuha ng lumpsum kung iyan ang napili nila. Katulad ng pensyon ng SSS, dito pupwede ang pumili kung ano ang gusto mo, pwedeng monthly o kaya ay lumpsum. So kung kayo ang tatanungin, ano sa palagay nyo ang mas maganda? Buwanang ayuda ba o isang bagsak lang na lumpsum at bahala na sila na magtayo ng negosyo? So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, share, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Maraming salamat po muli sa panonood at God bless.